Isa sa mga problema natin ay ang political dynasty. Pero hindi ipinagbabawal ang kung sino man ang may gusto tumakbo. Kaya nasa atin, nasa mga botante ang pagkilatis. Duterte yan. Anong abilidad niyan? Anong kapasidad niyan? At sino yan siya? Pangatlo, at huling problema natin, paulit-ulit, behavior, ugali natin sa eleksyon, sa halalan, ay yung palitan ng boto at pera. Dahil ilang beses na kayo tumanggap, eh magkano bilihan ng boto dito? 1,000? 1,000. Grabe, 1,000 lang. Galing ako. Ah, bigas ang ano dito, palitan. Oh, ilang kilo? 5 kilo. So magkano yon? 250? Mga 1,300 total na yon ang bili. Na, alam mo, lugi kayo. Kaya taasan niyo yung presyo ninyo. Kasi galing ako doon sa <laughs> Bacolod kahapon. Tinatanong ko, magkano? Magkano bili ng ano dito, boto dito? Noong 2020, 2019 daw, 2,000. 2022, 3,000. See? Sabi ko, taasan ninyo ang presyo ninyo eh. Tapos nung ano, ito daw, itong eleksyon na ito, 2 to 3,000. Sabi ko, hindi niyo pa alam kung magkano kasi wala pa namang bilihan. Pero sabi nila, mga 2 to 3,000 daw yung bilihan ng boto doon. Kaya kulang ang hingi <laughs> ninyo. 1,300 ang natatanggap ninyo. O, hindi pa lahat. O. Bakit 1,300? Eh, ang AKAP, magkano ba AKAP? Di ba 5,000? 3,000? May kaltas pa yon. Di ba? One for you, one for me, one for you, one for me. Alam niyo, hindi namin ginagawa yan.